Guys, magandang araw. Ah, ngayon nga pala, mag-update na naman tayo sa taniman ng aking mga magulang. Ayan, meron nga pala silang bagong tinanim na punla dito. Ayan, tubo na. <laughs> Tapos yung kwan pala, yung, yung punla, oh, may nakahalo na ring sitaw na tanim. Yan, sa gitna. <clears throat> Yun, labanos ata yun. Yung, ayan, tapos dito, ito, yan, mga punla. Sobrang daming punla nila guys. Kwan nga pala to, yung mustasa at pichay. Tapos may bagong tanim na rin sila. Ayan oh, may bagong lipat na. Ayun oh, si Papa oh, nagbubungkal ng pagtataniman pa. Andun nga pala sa una-una na yun guys, nandun nga pala yung dating pinag-anihan nila. Yung dating pinagharbisan. Ayan, nagsisimula na naman ulit. Panibagong pagtatanim na naman. Ayan, dinudurog masyado. Mas maganda kasi magtanim kapag pinong-pino yung lupa para malambot. Ayan. Ayan, medyo masukal guys dito sa may kabilang dulo. Ayan. Ayan oh, yung pichay oh. May nakahalong sitaw sa gitna, tinaniman ng sitaw. Tapos guys, ito pala yung sitaw na pinakita ko nung nakaraan, no, na maliliit pa ngayon. Ayan, mayroon ng bakod, nilagyan na rin nila pagapangan. Ang ginamit nga pala nila dito ay straw lang. Matibay din naman ang straw. Pwedeng pwede yan gamitin kapag sitaw lang itatanim nyo. Ayan oh, ganyan sila gumawa ng pagapangan dito ng sitaw. Ayan, nilalagyan nila ng tali pataas. Ayan, hanggang dito na muna guys ang aking pag-update sa kanilang taniman. Sa susunod naman ulit. Ah, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye bye.